Nào, vào đi Tích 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 Bahuga na to ang tek tek. Kaon sila tek tek. O, ayun. Ayun. Babay, babay. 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 Smile, smile. Ha? Eh. Taon ng mga tek-tek. Gabi oh, Lipay kay sila Oh. Nalipay sila nga. Tawagan sila oh. Beri tu dia. Beri tu dia. Ger. Nanti saya kecilau. Tapi lagi pakai awak. Yay. Allah, punca mana? Ayo kota, balik.